Ayan, welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, nakarating tayo mga kabayan sa may North Caloocan. Ayan, galing tayo ng Quirino Highway via Regalado Avenue sa Quezon City. Yun, ito na pala ang MRT 7 dito. Ayan. Yan yung papuntang Quezon City. MRT 7, ayan, wala pa. Mga girders. Kaya sundan lang natin to. Ayan. Ito meron na. Ayan. Bandang ano na raw to? Ano rin, Tala, Caloocan City. Heavy traffic din pala dito. Lang. Ayan. Ito meron na. Matakot dito, maliit lang yung kalsada. Katabing-katabi ko yung mga bus. Grabe, bihira lang tayo makapunta dito. Ngayon lang. Kabayan. Di ba pala develop tong ano na to? Itong area. Ayan. Pasi, ano pala dito? Pa curve. Ayan. Laki. Papunta na rin to ng ano, no? Ng San Jose Del Monte. Ayan. Yun. Heavy traffic. Yun.
Ayan. Ito pa. Itong punta dito. Kaya-kaya ito ng 2025. Yung bandang Bulacan ang matagal. Yan. Yung parte ng papuntang Bulacan ang matatagalan dahil binago yung design. Abay, ano na yon, 2028 na. Ayun. Akurbada uli dito, lumigo sa ano to, sa kaliwa. Puro mga ano pa lang to, poste, saka mga pier. Marami pa palang kailangang gawin dito sa parte na to. Wasak-wasak yung kalsada. Ayan. Nakadaan lang ako dito dahil may pupuntahan ako sa may Bulacan. Ayan. Ganito pa lang dito. Ayan. Ayan.
Asa ano pa rin tayo? Caloocan pa rin. Ayan. Ito, ano pa lang to? Mga rebar pa lang. Ayan. Yung mga iba, nag-uumpisa pa lang. Quirino Highway pa rin to. Ito na yung pinakasirang kalsada na daanan ko. Ayan. Dito naman, pabilog naman. Metro Plaza. Ayan, meron mall. Ito talaga, mga ano pa lang to, mga cage bars pa lang. Wala pa mga poste. Ayan. Rebar cages pa lang. Cage bars.
Ano to? Parang ano to, pabahay. Ayan, Quirino Highway yan. Ayan, doon tayo nang galing. Ayan. Ayan, ganito pa lang dito. Okay, papunta ng Bulacan. Pagkalagpas nito, wala na. Wala na mga cage bars. Ayan, hanggang dito lang. Hindi pa nauumpisahan. Wala pa. Wala. Hanggang dun lang. Okay. Ito na siguro yung ano, no? Tala, Caloocan City. Ayan. Ayan, meron ano pala dito. Hindi ko alam kung creek to o ilog. May naliligo. Ayan, ganito dito. Ayan. Parang ano rin pa rin to? Tala. Eh, ano na pala to? Teka. Nakalagay dito sa pangalan ng tulay, Alat San Jose Bridge. Ito na yung ano, yung border ng Caloocan at Bulacan. Ayan. Yung mga ano na, San Jose Del Monte na nakikita ko ano dito, mga pangalan. Ito na oh. Ayan. Meron din palang ano dito, SM City sa San Jose Del Monte. Ito. Ayan. Yun oh.
Alam mo yun, naka-electric bike lang ako, nakarating ako ng Bulacan. Pabalik na tayo nito ng Quezon City. Ayan. Ayan pala dito. Ito. Ito, pabalik ng Quezon City. Caloocan. Sa kaliwa natin ang Altarasa Township ng Ayala Land. Napakalaki niyan. Dami ng mga bahay. Ayan. Grabe. Ang laki nito, no? Development. Pabalik na tayo ng Caloocan, saka Quezon City. Ayun, meron pa dito. Sabano Park. Hindi ko lang nakita to. Ayan, nakalagay. Ayala Land Estates. Ito. Yun yung 190 hectares na Altarasa ng Ayala Land. Kombinasyon ng residential, commercial, at green spaces. Medyo naka ano siya, oh, nakalubog, nasa baba. Ayan. Pinaka-entrance ng Altarasa ng Ayala Land Estate. Ayun. Lapit lang nila sa MRT 7. Lawak pa dito. May dalawang istasyon ng MRT 7 sa Caloocan. Isa yung Sacred Heart, saka sa Tala.
Malapit to sa Bankers Village. Apat na girders dito. Maliit lang ang ano dito, Quirino Highway. Ito naman, dalawang malalaking concrete girders. Galing tayo ng Quirino Highway. Ito. Ganito na pala dito. Ang MRT 7, ganyan mga kabayan. Meron pa dun. Ito yung papunta ng Quezon City. Yan. Ayun, hanggang dun pa. Sakop pa pala to ng Caloocan City. Ito, may ginagawa pa dun. Meron palang Tala Intermodal Transportation Terminal na gagawin dito. Yan na siguro yung terminal. Ang laking ano pa nito. Building nito. Dami developments dito. Ay, may mga ano pa to. Mga poste pa sa gilid. Ayan. Mga ginagawa pa. Ayan.
Ayun pa, meron pa. May ano pa doon, may truck. Yan. Kumonekta siya dito. Yun, punta doon. Ah, ito yung ano, yung lumiko. Yun, papunta doon. Ito yung nag-split. Dito siya, ano, nag-umpisa. Ayan.